Tubeless, itong mga tube type, mga parts ng mga buraotan ng Guiguinto. So mura lang po pala dito ang mga handle grip, 60 pesos. Ayan. So magkano yan, bossing? Yung mga helmet na 1,900. Ang mga side wheel, mga headlight ng XRM. Ayan, marami. Mga bossing, mga rim. Ayan, marami po. Ang dami pala. 700 pesos lang pang beat. Meron pa po sila sa taas. Ito yung nasa taas nila. 170 pesos. Ayan. Tapos dito naman sa pangbarako. Ayan, meron po sila mga hub dito. Yun, oh. Ayan sa mga karburador. Ayan. Pila. Ayan, nandito na tayo sa papasok ng ano, Barangay Tabi. Ayan. Ayun, nakita ko na. Ayan, nakita natin mga kabusing. Ito yung ano, 7 Fuel. Ayan, dito na tayo. So, dito na tayo sa Buraotan. Ayan, oh. Ito pala yun. Sinasabi ni Boss D. Morning po mga bossing, nandito naman tayo sa panibagong vlog. So ngayon mga bossing ay nandito po tayo sa Guiguinto. Ayan. So ito po yung tinatawag na buraotan sa Guiguinto mga bossing. So ngayon dito tayo mag-update ng mga motor parts sa Guiguinto mga bossing. Ayan. So nahanap na natin yung ano, isang buraotan dito sa Guiguinto. Ayan. So ang ano dito mga bossing, Barangay Tabi, Guiguinto, Bulacan po mga bossing. Gilid lang po siya ng kalsada. Ayan. So ito yung katabi ng buraotan dito sa Guiguinto, 7 Fuel. Tapos ito yon. So ito na yun makikita mga bossing. Special Seal motorcycle parts. Ayan. Tapos 100 pesos. Ayan, makabili na po kayo dito ng 100 pesos. Ayan. Tapos dito naman 80 pesos, 60 pesos. Ayan. Tapos dito 40 pesos po mga kabosing. Tapos dito ay 20 pesos. Ayan. So ito pala yung 20 pesos po mga bossing. Yung tag 20 pesos, ayan oh. Mga headlight oh. Tapos lagayan ng mga tubig. Ayan.
Tapos yung mga lights, ayan, mga ilaw, 20 pesos na lang yan. So sa halagang 20 pesos, makabili na po kayo ng ganitong klase ng mga parts ng mga motor. Tapos dito naman tayo sa 40 pesos. Ayan, yung mga handle grip nila, oh, 40 pesos lang, oh. Ayan. So mura lang po pala dito ang mga handle grip. Makabili na po kayo ng 40 pesos. Ayan, napakarami po yan dito. Tapos yung mga tali, 40 pesos. So marami. Ayan po yung tag 40 pesos. Tapos dito naman tayo sa 60 pesos. Ayan. Ayan, mga lever, oh, 60 pesos lang, oh. Tapos yung mga ganitong klase ng mga ilaw, ayan, 60 pesos. Mga ilaw, oh. Ayan. 60 pesos lang. Tapos ito pa, 60 pesos. 80 pesos. Ayan, oh. 80 pesos. So ito po yung mga nakalatag na tag 80 pesos. So gaya nito mga bossing. Ayan, Yamaha. Ayan, 80 pesos lang yan. Tapos yung mga ilaw, ayan, 80 pesos. Tapos dito pa, 80 pesos. So marami, marami kayong pagpilian dito. Ayan, oh. Bossing. Ito boss, ano, tag 100. Ayan, tag 100 po ito. Yung mga ganito mga bossing, pang ano sa mga tuhod, ito. 100 pesos lang. Tapos yung mga ilaw, mga ano to, ilaw ng mga TMX, pwede yan. 100 pesos po mga bossing, makabili na po yun ng ganyan klase ng mga parts ng mga motor. Tapos mga ganitong mga ilaw, yung mga handle switch. Ayan, sa mga naghanap ng handle switch, oh. 100 pesos lang. Ayan, napakarami dito. Tapos yung mga butterfly, ayan, oh. Sa ano ng mga front shock po mga bossing. Sa mga seat cover, oh, sa mga naghanap ng mga seat cover po mga bossing, sa halagang 100 pesos na lang po ito. Ayan. So ito po yung mga nakalatag dito mga bossing sa labas. Ayan, marami po ditong mga parts ng mga motor. So ito po yung buraotan ng Guiguinto. Ayan. Tapos dito naman tayo sa ano, front cowling mga bossing, pang-ismas. Ayan, meron po silang mga pang-ismas, pang-wave. Ayan, wave. Ayan, oh. 500, ano, 750. Tapos 750, 370, 370, ayan. Tapos itong mga tapalodo po mga bossing na mga Fury. Ayan, 230. So marami po silang mga ano, tapalodo dito mga bossing. Tapos pang bit to 570 po mga bossing. Yung pang bit. Pang click, ayan, meron po silang ano, pang click po mga bossing, 520 lang. Tapalodo ng click. Tapos pang Mio, 370. Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian po mga bossing. Flex. Yung mga helmet, magkano yung mga helmet? Ayan, dito tayo sa loob po mga bossing.
Bisaya on ra.
So magkano yan bossing, yung mga helmet natin, mga half piece?
800. 800 to.
800 pesos lang. Ayan, oh, sa mga naghanap ng mga helmet. Tapos ano pa bossing? <laughs> Ipakita mo lahat yan. Mga taillight natin boss, magkano yan?
Magkano ng tila ito eh?
200.
100.
200 pesos lang. Tapos mga headlight, magkano yan?
Mura lang yan.
Tangke 14.
1 4 tangki ito, 140.
Ah, 1,400.
14.
1,400.
Oh, 1,400.
Ayun, oh. Tapos dito naman tayo, bossing.
Yung mags mga ganyan.
Ay, mga side wheel.
Yung max.
Magkano yan?
19? 19.
1,900 ang mga side wheel.
Ito.
Wala siyang kasamang spindle, no?
Wala siguro.
<laughs> Yan, basta yan lang.
Yan lang.
Ayan, sa mga naghanap po mga bossing ng side wheel, meron po yan dito sila. Ayan, mga headlight ng XRM. Ayan, marami po silang mga headlight. Mga signal light pala. Ayan, meron po sila. Tapos dito naman tayo, boss, sa mga rim natin.
Ito.
Oh. Yung mga rim, magkano yan?
Magkano? <laughs> Magkano to dahil rim dahil?
Nagpila ang rim natin, bay?
Ah, 450.
450.
150.
Kibali isa lang yun, isa lang.
Lahat.
Ayan, sa mga naghanap ng mga ano mga bossing, mga rim, ayan, marami po sila. 450 pesos ang isa. Ayan.
Lahat na to, 450.
Ayan oh, napakadami pala sila dito mga bossing oh.
Ay, alloy pa, 450 din.
Ayun, mga alloy, 450 lang. Grabe. So marami pala silang ano dito mga bossing, mga parts ng mga motor.
Mga yung mga ganito, mura lang to.
Mga kable ano. Ayan, marami.
80.
80 pesos lang.
Oh, 80 na to lahat. Ito.
Grabe mga bossing oh. So ito po yung buraotan ng Guiguinto sa Barangay Tabi po mga bossing.
Ito, mga cover to.
Mga cover ng ayun, pang web yata yan, ayan.
Web.
Ayan, sa mga naghanap ng mga cover ng web po mga bossing. Ayan, meron po yan dito sila oh.
Mayroon pang ano, nakabalot pa.
Ayun oh, nakabalot pa oh. Ayun, nakabalot pa. Ayan, sa mga naghanap, puntahan nyo na po dito sa Barangay Tabi, Guiguinto, Bulacan po mga bossing. Kung wala kayong nahanap sa mga ibang buraotan, baka nandito po sa Guiguinto. Ayan, marami.
Ito, ilabas na ito, hindi.
Ayan, mga nakakarton pa oh, mga pang-click. So maluwag po pala dito mga bossing. Ayan oh. Nakasalansan din yung mga parts ng mga motor nila. Ayan, mga tangke, may mga tangke pa po sila.
Doon naman tayo sa kabila.
Oh, ayan, sa kabila naman tayo mga bossing. Ayan. Tapos dito pa. Ayan, napakaluwag din oh. Ang dami pala.
Ito, may wheel seal. Ito.
Wheel seal. Ayan, sa mga naghanap ng mga wheel seal po mga bossing, meron po sila.
Lahat.
Tapos yung mga switch,
Ito. Kahalo-halo na.
mga stator. Ayan, marami po silang mga stator dito oh. Ayan, mga clamp. Ayan oh. Post clamp.
Ano to?
Ano yan, boss? Pang side cover ng ano yan yata. Pang NMAX ano. Tapos ayan, mga headlight mga bossing oh.
Siguro.
Ayan, marami po silang mga parts ng mga motor dito sa Guiguinto. So ang ano lang natin dito mga bossing, mag-tour lang tayo dito. Itutour ko lang kayo dito sa Guiguinto. Hindi natin masabi yung mga presyo. Basta marami po silang mga bintang ano, mga ayan, piston ring.
Mga piston ring.
Ayan, meron po silang mga piston oh. Ayan, so marami. Ah, grabe. Ayan. So naabot na natin ang dulo. Tapos sa kabila naman tayo. <laughs> Grabe, ang lawak pala dito mga bossing. Meron pa tong sa taas, boss. Ah, meron pa. Malawak pa nga pala dito. Ayan. Ayan, meron pa dito.
Ito, mga pulisit.
Ayan oh. Polyset. So, yung mga polyset natin pala, magkano?
7. 100. 700.
Pangbit. 700 pesos. Ayan. So ganito mga bossing ay 700 pesos lang pangbit. Mga polyset.
Ito.
Mga brake pad natin, boss, magkano? 100 pesos lang.
100.
Ayan. Mga naghanap ng ganito mga bossing, yung mga shock. Ayan, meron po yan sila dito. Ayan, sari-sari po mga bossing. Ayan, tapos mga ganito pa, pang XRM. Ayan.
Yan. Mura lang yan, mga 200 na yan.
200 pesos na lang. Mga bracket natin, boss, magkano yan?
300. Depende sa klase.
300 pesos lang. Ay, helmet pala. Ayan, mga helmet po mga bossing.
Ito.
Nutshell ano, nutshell.
200 yan.
<laughs> 200 pesos. Ayan oh, napakaluag pala.
Ito, mura lang to, 20.
20 pesos na lang.
Oh, ito lahat.
Ah, mga seat cover. 20 pesos lang ano. Grabe no. Wala na.
Wala na, ito na lahat.
Ah, <laughs>
Doon sa kabila.
sa taas boss, meron ba?
Samahan ka pa doon. Mga karton yun, mga lagyan ng mga
Ipakita lang natin para baka sakaling may mag-wholesale, alam nila na marami pala kayong stock.
ay!
Ayan, meron pa po sila sa taas. Ayan, ito yung nasa paligid mga bossing oh. Ayan, ito yung nasa taas nila oh. Ayan, mga tapalodo, kauling. Ayan, ito yung nasa taas nila. So marami po pala silang mga parts ng mga motor dito. Ayun oh.
Ito, mga gulong.
Tapos mga gulong, ito po yung nasa taas mga bossing. Ah, marami po silang gulong dito, mga KRX po. Ayan oh. Ayan, sa mga gustong mag-wholesale po mga bossing, mag-retail. Ayan, pwede po yan dito sa Guiguinto. So ang ano lang dito, tinutour ko lang kayo dito kung gaano nga ba kaluag ang kanilang motor parts.
Kaluan.
At saka buraotan. Buraotan to eh, no?
Muratan lang yan.
Ayan oh.
So ngayon, tapos tayo dito mga bossing. Meron pa sila pala sa kabila. Ayan oh. Di aircon pa sa kabila boss ano?
Okay, high-tech pa.
O so sa baba lang kayo. <laughs> Ayan oh.
Oh, yan. Una, mayroong mag-assist.
Ayan. Sinong mag-assist dito bossing?
Yan naman oh, yan ang babae na yan.
Ayan. Good morning po. <laughs> Sinong pwedeng mag-assist sa inyong dalawa?
Kaming lahat, kuya.
Ah, pwede.
Lahat pwede mag-assist.
So ito po yung sa taas mga ay, kabila mga bossing oh. Marami po pala silang mga parts ng mga motor, mga interior, yung mga nakasako. Tapos yung sa baba naman ng mga naka-crates, mga ano naman yan, mga seat cover. Ayan oh. Ayan. So ayan po mga bossing, ayan. Nandito po tayo sa katabi din nila. Ayan, dito tayo kanina. So ngayon dito naman tayo sa kabila. Ayan, iba naman mag-assist dito, mga babae naman to. Ayan. So tatanungin natin kung magkano nga ba ang mga presyo ng mga motor parts nila dito. Ayan. Ayan, meron pa po silang mga langis po mga bossing. Mga bossing. So tatanungin natin sila kung magkano nga ba ang mga presyo ng mga langis. So yung mga langis natin madam, yung mga 800 ml, magkano?
Ano, sa RC, KRX, or alin dyan? Alin dyan?
Ah, ano, sa KRX.
Sa RC. Ha?
KRX.
Sa KRX, 1, 800.
Ay, ano para RC, RC.
800 ba? 800 ml?
RC pala.
Kasi ano yan eh. RC yan.
Alin ba yung RC?
RC pang scooter.
Pang scooter.
800.
Magkano naman?
Oo. 220 yan.
220 pesos.
Opo.
Ayan, 220 pesos po mga bossing sa mga naghanap ng mga langis.
Tapos sa mga ano, mga 1 liter natin, 250.
Ah, 250 pag mga 1 liter.
1 liter. Opo.
Tapos dito naman tayo sa KRX, 180 pesos.
Dito naman sa mga KRX, 180 yan. Yes po, 180.
1, ayan, 180.
Sa 1,000 ml.
Tapos 1,000 ml po mga bossing. Parang mura lang to, no?
Opo.
Ayan, sa mga naghanap po ng mga langis mo mga bossing, oh, napakarami. Tapos dito naman mga tornilyo, mga bolts. Ayan oh.
Ano lang yan?
Magkano naman to? Mga 10 piso.
10 sa ganyan.
Ayan oh, 10 pesos lang po pala mga bossing oh. Tapos dito 10 pesos din.
Ano lang yan? 8.
8 pesos. Tapos sa mga pito natin, magkano?
20.
20 pesos. Ayan oh. Napakamura lang pala mga bossing. 100 pesos. Ayan. So 150 tapos 100 pesos. So marami po pala silang stock dito.
Pero isa lang to.
180 para sa mga playball.
Ayan oh, 180 po mga bossing sa mga naghanap ng mga playball oh, pang Mio. So ang sukat naman niya ay 15 by 12.
Ayan pa oh, ikuha mo.
12 grams. Ayan. Tapos dito pa mga bossing oh. Dito naman tayo sa ano, 20 by 15, magkano?
170.
170 pesos. Ayan, 170 pesos po mga bossing. Ito po yung pang SkyDrive, click, click 125, click 150.
Click pang click yan.
12 grams. Ayan.
150, ganyan yung mga price natin.
Tapos dito naman sa clutch lining natin madam, magkano?
150 po.
150 pesos po.
O, sa TMX 155 yan.
TMX 155 po mga bossing. Tapos dito naman sa pangbarako, ganon din, 150 pesos.
Same lang, 150 rin. 150.
So, ayan, marami po pala sila dito. Ayan oh.
Thai gold.
Magkano naman to?
Plastic lang yan.
Yung mga ganito.
Oo, 35.
Magkano? 35 pesos lang. Ayan. So, ayan. Yung mga tire sealant natin, magkano yan?
50.
50 pesos.
Yeah. Yung ano natin, iba kasi
Tapos sa mga brake fluid,
50.
50 pesos lang din. Coolant natin, magkano naman yan?
120.
120 pesos. Ayan, sa mga naghanap ng mga ganitong klase ng mga piyesa mga bossing. Ayan, marami po yan sila dito. Tapos mga handle grip. Yung mga handle grip natin, magkano?
Para dyan, 100.
100 pesos. Mga air filter natin,
150, 160, 180.
RS.
Depende yan eh. By motor din, depende.
Ayan, 160, 180. Depende po mga bossing. Yung mga brake pad natin, madam, magkano?
Brake pad, 60, 70, 80 lang. By motor din.
Ayan, 60, 70, 80.
Yung pinakamahal dyan is yung click lang. Click 80.
Ayan, ito pala yun, pang click.
Oo, click lang 80. Tapos yung Mio natin, 70.
Ayan, pang 70.
Tapos meron 50 yung mga wave at saka XRM lang.
Ayan, sa mga brake pad po nila mga bossing, 70, 80, 60. Ayan. So marami po sila dito. So ito po yung nasa loob nila. Ayan oh. So itutur ko lang po kayo dito mga bossing para pagpunta nyo dito. Ayan, kayo nang bahala dito mag ano, tanong sa kanila. Tapos meron pa po silang mga ano dito, mga disc brake mga bossing, mga spring. Ayan, mga takip ng tangke. So marami po mga bossing, mga upuan. Ayan, mga upuan, mga rim. Tapos yung mga hub, ayan, meron po silang mga hub dito. Ayan oh. Mga hub. Ayan. Tapos yung mga KRX na mga bearing. Ayan, marami po sila dito. Ayan, napakaganda yung pagkasalansan nila ng mga parts ng mga motor, mga fuse.
Handle clip kuya sa taas.
Ah?
O, mga handle switch set.
Handle switch natin, madam, magkano?
May 380, may 350.
May 380, may 350.
350, 350 lang.
Ayan, depende sa klase ang mapipili yun dito mga bossing.
350, 320.
At 350 tapos 320.
Pang ano naman to mga bossing, pang Mio. Ayan. Tapos yung pang Rusi. Ayan, pang Rusi. Tapos yung may nakasulat po dito, ayan, sa mga nagpupunta dito, ibalik kung saan kinuha ang items. Ayan. Mga karburador. Ayan, meron po sila mga karburador mga bossing. Tapos yung mga mini driving lights, ayan, meron po sila dito. Ayan, meron pa po daw dito sa likod mga kabusing, oh. Ayan, may mga ano pa dito, mga interior, oh. Sa mga gloves. Ayan, oh, mga gloves mga bossing, oh. Ayan, ito po yung sa likod nila. Oh, madam, shout out muna kayo. I-shout out mo yung nasa Bocaue.
Wag na mag-shout out.
<laughs> Tapos yung nasa Guiguinto, Kalumpit, Malolos. Yung sa Malolos, sa barangay Nagbakahan yun.
Hmm?
Nakapunta na ako dun eh. Tubeless natin, magkano?
Mga tubeless, ano, saan ka by 40, mga 40 na size.
Oo. Oo.
Sa 80-80, 800, sa 80-90, 820, tapos sa 90-90. Ayan po, oh. 80-80 by 14, 800 yan.
800 pesos sa mga tubeless yan, ano?
Hmm? Opo. Oo, yan naman sa 100, yan oh, 180 by 14. 1150.
1150.
Yes po.
Ayan, 1,150.
11070.
Ayan. So, depende sa klase.
12.
May pang Aerox NMAX dito, ano?
Opo, depende. Tapos, oo, may pang Aerox, NMAX, mga ADB, ganyan. Mga click.
Ay.
Tapos dun yung mga ano, tube type.
Tube type. Ayan. Meron po dito mga pang, ito yung tubeless, ito yung mga tube type.
Oo, mga tube type to lahat dito.
Ayan. So, ganito yung istaka ng mga gulong nila mga bossing. Napakarami po sila mga gulong. So, ito yung mga tubeless. Tapos dito naman tayo. So, ito yung mga tube type. Ayan. So, nalalaman natin ang mga presyo ng mga tubeless. Nasa 800. Tapos 1,150. Ayan, depende din sa size ang mapipili nyo dito mga bossing. Basta meron po silang mga gulong dito. Tapos ito yung mga seat cover nila. Ayan o, first time natin nakapunta dito. So balik-balikin natin to. Busy pa po sila mga bossing kasi inaayos nila yung mga piyasa. Yung mga nagkalat. Ayan po mga bossing. Ayan. Pila. So ayan mga bossing, hanggang dito na lang po ang ating update sa kanilang parts ng mga motor. Ayan. Ayan po yung nag-assist natin. Anong pangalan niyo?
Annabelle po.
Si Annabel, Ma'am Annabel. Tapos dito naman tayo sa kabila, magpaalam tayo. Ayan.
Ayan. So dito naman tayo sa kabila magpaalam. Ayan. So malaki po pala dito ng ano, motor parts mga boss. Boss, paalam mga boss. Boss, saan matagpuan, boss?
Dito, yung shop, sa ano lang, sa tabi. Sige, oo, ano,
Barangay Tabi, Guiguinto. Ayan. Anong oras ang bukas dito, boss?
7, 7 to 7.
7 to 7.
7.
Ayan po mga bossing, ito yung ano, update natin. Ayan, oh, maluwag din talaga. Marami kayong ano. Yung katabi pala niya mga bossing, junk shop. Ayan. Junk shop yung katabi niya. Tapos may harap niya, puno ng niyog. Tapos ito na yan. Ayan. So ayun po mga bossing, hanggang dito na lang po ang ating simpleng video sa araw. Maraming salamat po sa walang sawang suporta po mga bossing. Ayan. Narating tayo dito sa Barangay Tabi ng Guiguinto mga bossing. Ayan po mga bossing, uwi na tayo. Hanggang dito na lang po ang ating simpleng video sa araw. Ayan, pauwi na tayo, papunta tayong Bocaue. Doon naman tayo mag-update ng mga parts ng mga motor mga bossing. Ay, tayo ng tinapay mga kabusing. Tinapay. Nagutom ako sa kakaikot ng ano, paghanap ng buraotan dito sa Guiguinto. Let's go na tayo mga bossing. Tapos na tayo magmerinda. Ang oras pala natin ngayon alas 10:59 ng umaga. Oh, Ayan, ito yung palengke ng Guiguinto sa Barangay Tabi. Traffic dito kasi na may palengke pa. So alas 10 pa po ang oras kaya bukas pa yung mga palengke.
Ayan, dito na tayo sa MacArthur Highway. Mga busing. MacArthur Highway na po ito.